Masakit tas namamanhid. Kasabay na yan ng pamamanhid, sigurado masakit yan.
Mm.
Kailan pa yan?
Nasa abroad ako, sir, eh. Hindi nakapa, hindi naayos dun.
Hindi na ayos doon.
Mm. Hindi mo naman pwede sabihin sa amo na ano, uwi na ako kasi masakit yung braso ko.
Saan ba kayo?
Galing ako ng Saudi tsaka Bahrain. Tapos nag-Dubai ako, hindi ko natapos dahil sumakit na siya, umuwi ako.
Okay. Sa Saudi meron nag-a-align nito. Problema, baka hindi kayo payagang lumabas.
Hindi talaga payagan kasi bawal ang day off dun.
Gitna ka. Pwede ba? Okay lang. Hindi bawal ang day off doon. Tandaan nyo.
Bawal po. Katulong ako, sir, eh.
Hindi kahit na, hindi bawal ang day off. Ako, ang tagal ko rin dyan.
Kahit di, pinapa, di ka kami pinapasilip sa bintana, bawal eh.
Ay, mga demonyo yung ano mo, amo mo. Ako galing ako dyan. Nasa atin lang kung paano tayo papayagang mag-off. Okay na? Send mo na lang doon. Nasa atin lang kung paano tayo papayagang mag-off.
Tapos hanggang dito, sir, oh, kalahating katawan ko masakit.
Kalating katawan, namamanid
Yung
Ikaw pala siya.
na rin.
likod, oo.
Yung tao. Wala.
Oh.
Follow up pala nung ano ko ngayon dun sa
Saan?
sa dugo.
Saan banda? Dito sa Gamma Care? Ayan oh.
Parang matigas dito, sir.
Sandali.
Dito sa may pakpak ng buto.
Hmm. Oh. Wala na, hindi na naglalaro yung ano mo. Hindi na naglalaro yung humerus mo. Ang nangyari sa inyo, ma'am, ito, may sugat na yung ano mo. May sugat na yung tinatawag na glenoid labrum.
Tingnan mo, be.
Ayan oh. Ganyan yan, nakapakat. Kasi dapat yan, maglalaro yan. Yan dito sa pinaka-glenoid niya. Dumudulas lang yung ano. Anong nangyari sa inyo, hindi makapag ano, hindi makalaro.
Mm.
Tapos, itong tinatawag na, saan ba yun? Ito, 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 ito.
Unan mo, be.
Ito, yung tendinitis. Yan. Tendinitis. Yung subacromial, subacromial bursitis. Yan ang namamaga. Hapit na hapit yan. Yan, oh. Yung sub, subacromial bursitis. Pero ang tawag din dito, isa rin sa tawag yung adhesive, adhesive capsulitis. Yan ang pinaka, isa sa pinakamasakit na frozen shoulder.
Sobrang sakit na po.
Sobrang sakit niyan. Ang mangyayari rito, mawawala na yung pain. Yung mamanhid, mawawala yan. Pero, hindi pa mapiperfect umangat yan. Hindi natin pupersahin yan kasi mararupture yan. Mararupture yung teres minor mo, mararupture yung mga tendon sa ano, sa deltoid muscle. Kaya kailangan yan uunti-untiin. Parang iti-therapy. Okay? Sige. Tiis-tiis lang. Medyo masarap to. May bawo ba kayo sampung kilo lakas ng loob?
<laughs> Sisigaw na lang ako.
Ah. Oh, sabi yung Darna para maubos yung pila ron sa labas. Okay, relax lang. Kukontrol naman natin para hindi sobrang sakit.
Mm.
Hmm, tapa muna kayo.
Bakaw.
Ay, laglag yung pakaw.
Ito yung bakaw ng
Ha?
Relax lang.
Ang sarap ay.
Isa yun sa magpapaginawa sa inyo pag lumagotok.
Oo, ang sarap.
Relax lang. Okay, sa susunod. Saan pa ano, wala.
Bitaw.
Timbrado ng ano, lupa.
Taas na yung balakang mo.
Mataas. Pag lumubog dito, lubog na yung buong Quezon City. Yung Lagro. Okay, relax lang ha. Ayun, bitaw. Sige. Okay, inhale. Exhale. Hmm. Yan, para mawala yung sakit doon sa may yung sinasabi niyong dito.
Hirap Kunin kita na.
Yun, dito sa buto dito.
Yan, mawawala na yung sakit dyan. Unti-unti yan mawawala, mga ilang araw. Pero ito, hindi pa mapiperfect yan.
Mm.
Hindi pa maitataas ang todo yan. Pero yung sakit, kahit suntok-suntokin ko na yan. Mamaya. Pero hindi pa tapos ha.
Mm.
Meron pa, yung pinaka-final. Hinuli ko lang yun kasi medyo masakit nga yan.
Mm. Tapos ito parang bato na yung dito niya.
Parang bato. Kasi nga stuck up na, hindi na nakakapaglaro eh.
Mm. Mm.
Pag, kung mapapansin mo, pag inaangat mo, gumagano na lang oh.
Mm.
Hindi, hindi lumulubog to. Hindi na lumulubog to.
Hindi na siya nagaganyan sa ulo ko.
Ang nangyayari kasi, pag inaangat, tumutulak na lang ganun. Okay, sige. Upo kayo. Okay, diyan ka muna. Pinaka inaabangan. Tsaka yung ulo.
Oh, sorry.
Yung buo ulo. Yung water breaker do. Yung ano, mga... Yan. Relax lang.
Sakit.
Sarap nun. Tiis lang talaga. Kailangan lang talaga ng tiis.
Oo.
Lalaglag
<laughs> Yes, lang. Ang kapalit naman yan, eh mamaya mahihiga nyo na yan sa ganyan. Kahit pag sinuntok kayo dito, matabig man yan, wala nang ano.
'Pag natabig sobrang sakit, gusto ko na manapak, gusto ko diyan sapakin.
Ayun nga yun, yun ang mawawala dyan. Okay? O, last na to. Final na to. Kaya? Kaya yan. Kailangan yung pag malampasan to eh. Mm, thank you. Mm. Ito yung sinasabing pagka na, pag na-adjust na. Tsaka yan naman, una lang masakit. Una lang masakit. Masakit. Hindi siya dire-diretso. Kumbaga, hihinto siya kagad.
Saan ba nakukuha yung mga ganito?
Ang nga tawag nga, nakukuha yan sa pagtulog.
Hmm.
Pagbuhat mo ng ano, kasi nag-iipon pa yan. Pagbuhat mo, kakatrabaho, di mo mapapansin bumababa yung head humerus natin. Ngayon, siyempre, maiipit yung mga ligaments dyan. Siyempre, ikaw paggising mo, nangangawit ka.
Tulog.
Alam mo nang masakit na ganun, bibibihin natin. Hindi na, ganunin niyo yan palagi, oh.
Binibaby niya eh.
Oo, eh kasi nga, normal naman masakit yan. Lalo pag natabig kayo, di ba, sobrang sakit.
Hmm, masakit.
Ngayon, kahit anong tabig sa inyo dyan.
Wala na nga.
Oh, kahit anong tabig sa inyo dyan.
<laughs>
<laughs> Higa kayong patagilid, tignan nyo. Yun ang mawawala dyan.
Wala.
Sige, pakabila. Pwede nyo na itulog yan. O, di ba? Tapos susundan nyo ng mga ano, exercise.
Exercise.
Kailangan kasi hindi ko, kaya namang iangat yan kaso sobrang sakit. Tsaka hindi ko naman gagawin yun kasi ma mararupture nga yung mga ano dyan, ligaments.
Hmm.
Okay, upo kayo ulit. O, kita nyo yung changes? Yun lang. Tapos, kaya nyo yung ganito push-up. Push-up kayo ganito. Kahit mga tatlo, apat na piraso lang. Para gumalaw lang yung dito nyo.
Hmm.
Tapos, yun nga, palagi nyo i-round. Nga, i-round nyo. I-round. Yan. Yan, kabila. Kabila. Pakabila, hindi pa ganun. Pa ganun naman.
Ah.
Yan. Tapos, oh, ganun, oh. Yun lang palagi. Okay? Kasi kaya nyo na yan. Tapos, pagka nag-stretching kayo, haplusan nyo ng pau. Okay? Hindi pa talaga mapiperfect eh.
Yung
Aminado ako, hindi talaga mapiperfect ng isang bira. Pero sa tulong ng mga stretching nyo, unti-unti nang luluwag yan. Kasi nga, wala nang sakit.
Wala na.
Wala na yung sakit. Hmm. Diba? Yan, suntok nyo sa hangin. Huwag kay sir, ha. Malaki si sir, baka lumaban. Okay? Yun lang. Sige.
Ginamit ko yung malakas boss.